Humayo ka, kaibigang Tom Sawyer, maglakbay kung saan mo man naisip. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, wag lang kalilimutan kami. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, wag lang kalilimutan kami.
Kumusta, Becky?
Mabuti.
Oh, Becky! Sino hinihintay mo?
Jeff, bumalik na ba si Tom? Nakita mo na ba siya?
Wala pa ako nakukuhang balita doon.
Dapat ay nakabalik na sila dito.
Di ko alam yon.
Ha? Jeff, hindi mo ba iniisip sila, ang mga kaibigan mo?
Iniisip? Mas tahimik ka sa paaralan pag wala si Tom. Tena, Becky, mabuti pa sumabay ka na sa akin pagpasok.
Hmm, mauna ka na lang, Jeff.
Sige. Teka nga pala, baka pumasok ngayon si Tom sa paaralan para gulatin ka, Becky. Mahilig maggulat yun eh.
Huh?
Becky, sandali!
Huh?
Eh, eto sa'yo! Oh, ah, ah,
Ako ang kilabot na tagapagtanggol ng Caribbean, si Kapitan Tom Sawyer! Lalabanan mo ako!
Ako ang kinatatakutang mangungulimbat sa dagat, si Ben Rogers! Ah, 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 eto sa'yo! Oh.
Tumayo ka at ipagtanggol mo ang sarili mo!
Etong ganti ko sa'yo, Tom! Humanda ka ngayon! Ah! Ah, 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 ah.
Uh, uh, sumuko ka na!
Hindi!
Ah! Ah! <laughs> Hindi ka kasing galing ng akala mo. O ano, lalabanan mo pa ba ako?
Oo, naisa mo lang ako. Hindi ka na makakaulit sa akin.
Halika!
Ang galing ng bagsak ko, no? Ano sa tingin mo?
Maganda nga eh. Sa susunod, alam ko na ang tamang pagbagsak.
Ngayon,
Hoy!
Ha?
May nahuli ako!
Uy, galing!
mamaya na natin ituloy ito pagkatapos kumain.
Oo nga!
Nahuli ako ngayong umaga dahil kinausap pa ako ng hepe. Alam niyo na siguro kung bakit. Tungkol ito kay Tom at kay Ben. Ang dalawa ay, uh, hindi, tatlo pala sila, kasama si Huck. Silang tatlo ay nagkunwari mga pirata. Ngunit tumaob ang balsa nila at ang sabi sa akin ay uh, sila daw ay nalunod na. Nakakalungkot. Nagsisisi ako ngayon sa mga ginawa ko kay Tomas Sawyer.
Ginoong Dobbins, magaling pong lumangoy si Tom, hindi po siya malulunod.
Hmm. Naaalala niyo ba ang ulan kahapon, mga bata? At kung inabutan sila ng malakas na ulan na yon sa balsa, ano sa akala niyo mangyayari sa kanila? Ayaw ko rin sanang maniwala. Ngunit sila na ang nagsasabing nalunod yung tatlong bata. Eh.
<laughs>
Aray!
Ikaw talaga!
Ay! Ay, wag, wag!
Sandali, may naririnig ako ingay.
Uh. Ha?
Huh?
Ha?
Ano yun?
Parang may pumutok.
Naalin?
Baka kulog lang yung narinig mo, Huck.
Hindi.
Kulog! Umulan kahapon, di ba? Baka umuulan sa malayo.
Hindi kulog ang narinig ko.
Oh, wala na naman ah.
Ayun oh.
Galing sa gawing yun.
Tena, tingnan natin! Bilis!
Tayo na!
Tayo na!
Alam ko na, may nalunod sa ilog.
Yun ba yung kanyon?
Hindi tunay na bala yun, Tom.
Oo nga, natatanda mo ba nung nakaraang taon nang malunod si Bill Turner sa ilog, ganyan ang ginawa nila.
Totoo bang lulutang ang katawan pag pumutok ang kanyon, Tom?
Hindi ko lang alam. Naglalagay pa sila ng asoge sa loob ng tinapay at nilalagay sa tubig. Yung katawan lulutang sa may tinapay.
Bakit kaya ganun?
Hmm?
Sino kaya ang nalunod?
Sana makapunta ako sa steamship na yun. Oh, ang daming taong sakay nun, oh.
Gusto kong makitang lumutang yung katawan ng nalunod.
Aba, papunta sila sa gawing ito. Bumaba na tayo, panoorin natin.
Mag-ingat tayo, baka makita nila tayo.
Oo nga pala, no?
O sige, halina!
Opo, Kapitan!
Opo, Kapitan!
Tignan niyo na mabuti ang ibabaw ng tubig. Dito natagpuan nung isang taon si Bill Turner. Sige na!
Kung totoong balang ginamit sa kanyon, malamang durog tayo.
Nakikita mo ba kung sino ang mga nakasakay doon?
Hindi nga eh. Hindi ko makita mula dito.
Sana makita kong paglutang ng bangkay. Ha? Hindi nila mahanap ang katawan.
Sino kaya ang nalunod?
Baka si Mafater. Alam niyo kasi, nung isang araw,
Ha? Alam ko na! Tama ka, Huck!
alam mo na kung sino? Huh?
Alam ko na ang nalunod!
Uh, sino?
Ben, alam ko na kung sino, Ben!
Sino? Sino ba, Tom?
Eh di tayo!
Ano?
Mm, namatay na tayo!
Ano? Kailan ba tayo namatay, Tom?
Ikaw talaga, akala nila patay na tayong tatlo.
Ah, ganun ba?
Ha? Naku, ganun pala yun.
Ganun nga.
Di ang galing, di ba?
Lahat sila pinag-uusapan tayo?
Lahat ng tao sa bayan, pag-uusapan tayo. Oo, tama. Pag-uusapan nila sina Tom Sawyer, Huck Finn at Ben Rogers. Sigurado ko.
Oo nga, mga bayani tayo ngayon.
Oo, mga bayani tayo ngayon.
Ganon? Aba, hindi masama yun! <laughs> Ah,
Parang nakita ko siya. Oo, parang nakita ko siya.
Sino?
Nung medyo lumapit sa atin yung steamship, parang nakita ko ang tatay ko na nakasakay doon. Kitang-kita ko siya.
Ang layo no para makita mong itay mo, no?
Pati ang Tia Polly mo, naroon din siguro.
Hindi ko alam.
Siguradong nandun siya.
Huwag na natin pag-usapan ang Tia Polly ko. Umalis na nga ako sa amin, alam mo ba?
Alam ko, bakit? Ayaw mo bang malaman ang sinasabi nila tungkol sa atin? Ayaw mo ba yon? Ha, Tom?
Uh, uh, syempre, gusto.
Eh, eh, hindi natin malalaman kung hindi tayo uuwi.
Ah, alam ko, gusto mo na umuwi. Naduduwag ka na naman.
Hmm, ayoko umuwi, kaya lang, kaya lang, uh, gusto kong malaman ang sinasabi ng itay ko tungkol sa akin.
Kaya lang ano?
Ikaw, ayaw mo ba yun, Tom?
Gusto.
Eh, ikaw naman, Huck.
Ha? May sinabi ka ba?
Ang sabi ko, ayaw mo bang malaman kung ano ang iniisip ng mga tao sa'yo?
Sa akin? Hindi naman ako gusto ng mga tao sa Saint Petersburg. Matutuwa pa nga sila sa akin kapag wala na ako.
Di naman ganun, huwag mong isipin yun. Hindi ba, Tom?
Oh, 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 hindi nga ganun. Ah, uh, Ben, ano sa palagay niyo kung bumalik kaya ako sa bayan natin para tignan ang nangyayari doon?
Anong gusto mong sabihin?
Ha? Ano?
Ah, uh, eh, titingnan ko lang ang lagay ng itay mo, Ben, at ang Tia Polly ko. Sasama ba kayo?
Sasama ako sa'yo, Tom.
Ako rin, Tom!
Ah, uh, eh di sinasabi niyo tatlo na tayong babalik sa bayan natin, ganun ba?
Ah, ah.
Ah, alam ko na. Kayong dalawa, sundin niyo ako. Ako lang mag-isa ang aalis. Naintindihan niyo?
Sinabi mo eh, di ayos lang.
Oh.
Kaya lang, paano ka makakarating doon?
Paalam na.
Sige, Huck, mag-ingat ka lang lagi, ha?
Una, lalangoy ako papuntang Illinois na nasa kabilang panig ng bayan namin.
Malakas ang agos pero dalawang daan at limampung metro lang hanggang doon. At mababaw lang ang tubig dito. Kaya mula dito, maaari ko pang lakarin. Kaya lang, yung natitirang isang daan at dalawampung metro, dapat nang languyin dahil sa lakas ng agos. Mas mabilis kong mararating ang pantalan ng Illinois na tatlong kilometro pa ang layo. Kailangan abutan ko ang huling bapor na aalis, tapos magtatago ako sa maliit na bangkang nakatali sa barko.
Hoy, Turek! Malapit na ang oras!
Teka, sandali. Si Ginoong Goodley gusto rin makatawid. Nagpapahintay siya. Sandali na lang.
Hindi tayo maaaring maghintay ng matagal, ano ba?
Andito na siya.
Uh, oh, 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 pasensya na kayo.
Dalihan niyo lang ho, dali. At aalis na tayo. Sige na ho, dali.
Handa na! Paandarin na ang makina!
Wala yatang tao ah.
<laughs> Hindi. Kaya hindi nakita ang katawan ni Tom dahil buhay pa siya.
Tama! At si Ben ay kasama ni Tom. May hinala akong ang dalawa'y buhay pa at babalik dito.
Sana nga'y gano'n na nangyari. Ngunit nagpadala na rin ako ng telegrama sa lahat ng bayan sa paligid ng ilog. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin balita tungkol sa mga bata.
Pero baka...
Maaari ding may dumating pa magandang balita. Huwag kayong mag-alala.
Maaari nga.
Kung hanggang linggo ho eh, wala pa rin tayo natatanggap na balita tungkol sa kanila, maaaring itigil na ho natin ang paghahanap sa mga bata.
Kayo ho ang bahala.
Eh, eh di sa linggo na po ang libing nila.
Ganon nga, Mary.
Oh, Tom!
Tom?
Polly, huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Salamat sa inyo.
O siya, tutuloy na ho muna ako.
Sabay na tayo, Hepe.
Salamat sa pagparito ninyo.
O sige, Mary.
Magandang gabi.
Tutuloy na kami.
Dapat hindi ko siya masyadong pinagagalitan. Dapat hindi ko siya laging pinarurusahan. Kung iisipin mo, mabait na bata naman si Tom talaga. Aywan ko nga ba kung bakit nagkaganon.
Oo nga po, inay eh.
Ang swerte niya, lahat na lang puro magaganda ang sinasabi. Ngayong wala na siya.
Sid!
Pumanik na kayong dalawa, Mary. Susunod na rin ako.
Sige po, inay.
Magandang gabi po. Mary, may tatanong ako. Mabait nga ba si Tom?
Oo, Sid. Mabait nga siyang bata.
Bakit para ako nadadaya pag naririnig ko yun?
Matulog ka na, Sid.
Sige, Mary.
Oh, Diyos ko. Iligtas mo po si Tom. Ako na po ang kunin niyo. Aakyat ako sa langit para sa kanya. Pabayaan lang po ninyong mabuhay pa siya ng matagal. Oh, Diyos ko, maawa po kayo sa kanya.
Kawawang Tia Polly.
Gusto kong tumakbo sa kanya at yakapin siya. At sabihin, Siyang, buhay ako. Kaya lang, paano naman si Huck at Ben na naghahantay sa akin? Kaya pinigil ko ang sarili ko.
Ang kinatatakot ko, baka umuwi na siya ng tuluyan. Iniwan niya na tayo dito. Paano na tayo?
Ben!
Oh.
Hindi ko magagawa sa inyo yun.
Tom!
Hoy, Tom! Dumating ka na pala!
Basang-basa ang damit ko, Huck.
Sandali! Gagawa ko ng malaking siga.
Patawad sa'yo, Tom.
Wala yun. Nahuli pa nga ako ng konti eh.
Nakita mo ba ang lagay nilang lahat?
Oo, sasabihin ko sa inyong lahat ng nangyari. Hintayin lang nating matuyo ang damit ko.
O sige.
Huh? <laughs>
Ah, tingnan nyo! Sumisikat na ang araw!
人が生まれる前から流れているんだね。空より広い豊かなミシシッピリバー。君はいつでも明日を指さす矢印さ。知らない世界へ行こうと歌ってる。きっといつか行くよ僕も君が目指す海へ、そして君に負けないくらい遠く旅をするんだ。